Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko, bisan diin. Mag-agto, garagum ang hambal ko. Bilib ako sa lahi ko, nga may kaaram kag talento, napabugal ko, ginhalinan ko, kag ano ako gani, I'm proud Antiqueño. Bisan diin ko mag-agto. Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko, bisan diin mag-agto, I'm proud Antiqueño. Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko, bisan diin mag-agto, garagum ang hambal ko. Bilib ako sa lahi ko, nga Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko, bisan diin mag-agto, garagum ang hambal ko. Bilib ako sa lahi ko, nga may kaaram kag talento, napabugal ko, ginhalinan ko, kag ano ako gani, I'm proud Antiqueño. Bisan diin ko mag-agto. Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko, bisan diin mag-agto, I'm proud Antiqueño. Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko, bisan diin mag-agto, garagum ang hambal ko. Bilib ako sa lahi ko, nga Antique ang probinsya ko, Kinaray-a lengguwahe ko.
Wara nalipat si Cong Jojo kang Bugasong.
Sara sa mga una dyang naging tapa ka project, ang dyang multipurpose hall. Pero dya mismo ginbutang natun sa atun municipal plaza. Why? Actually, purpose kadyang building, amo ang pasalubong center, comfort rooms. Pero hambal ko, nag-appeal kita sa DPWH kung pwede may second floor. Kay ti gamay lang ang space ang i-cover sa plaza, kay kanugon man ang space. Ang target natun sa second floor, himuon natun nga municipal museum. Mag-allot kita kang pondo, kundi this year sa savings natun sa maintenance, next year, i-appeal ko sa Sangguniang Bayan, budgetan natun, i-aircon natun sa babaw, butangan natun kang, iputos natun kang glass. Kag himuon natun nga municipal museum. Manipon kita kang mga may handumanan sa atun history, sa atun mga ascendants kauna, para i-display natun sa atun municipal museum. And sa tanan, thank you sa pag-abot. Halungan natun ang atun multipurpose building. Kay bahul ang mabulig ta kadya sa banwa kang Bugasong. Again, in behalf kang mga katawhan sa Bugasong, Cong Jojo, thank you gid.
Mainuswagon gid nga aga sa inyo nga tanan. Good morning. So, dako gid nga bagay nga may ara kamo sang senador sa inyo nga ang iya nga ginadedikaran kundi ang inyo nga probinsya, no? Sa aton gali nga DPWH, no, ari man diri, palakpakan ta kay mati sila gid ni ang partner naton for the development. Anyway, sa mga pumuluyo naton, no? Kag sa mga media friends naton gali nga ari man diri subong nga aga, maayong aga gid sa inyo. Thank you sa pag-upod, no? Salamat gid ako sa inyo kay nagsalig man kamo. And nalipay man ako nga wala gid kamo magsala sa ginpili ninyo, kamo nga 720, wala gid magsala nga nagboto kamo o nagsalig kamo sa Uswag o kung nagbulig kamo sa Uswag Ilonggo Party List naton, no? Ang Uswag Ilonggo ang tawag naton. Kay ang ginatuyo naton tani, madala kita sa kauswagan sa aton nga region. Region 6, Western Visayas. Di ba budlay man hambalon nga Western Visayas Region or Western Visayas Partido kag rikot, uswag is asenso. Maugwag ba? Di ba? Progreso, no? Mag-asenso ang pangabuhi naton.
Uswag Ilonggo kay man Ilonggo region kita. Ang ginasakop sang Ilonggo region ang mga Western Visayas. Iloilo, Capiz, Antique, Guimaras, Negros Occidental, no? Aklan, tana. Ang magpaobra kita nga mapuslan sa panahon sang kalamidad, importante ina siya. Para kung may aircon na, kung may sunog, may baha, kalamidad, evacuation center ang ina nga gym. Multi-purpose siya, no? Pwede siya. Okay, thank you, thank you gid sa inyo tanan.
Antique ang probinsya ko, Kinaray a lengguwahe ko, bisan diin mag-agto, garagum panghambal ko. Bilib ako sa lahi ko, nga may kaaram kag talento, napabukal ko, ginhalinan ko, kag ano ako gani. I'm proud Antique.
Duro gid nga salamat, Senator Loren Legarda. Yehey! Okay. Duro gid nga salamat, Senator Sonny Angara. Yehey! So, duro gid nga salamat, Congressman AA Legarda. Yehey!
Mag-agto, I'm proud Antiqueño. Kinaray a lengguwahe ko. Garagum panghambal ko. Bilib ako sa lahi ko.
Wow. Welcome to Antique.
Probinsya ko, Kinaray a lengguwahe ko. Bisan diin mag-agto, garagum panghambal ko. Bilib ako sa lahi ko, nga may
Subscribe Ben's Vlog.